Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Sunod-sunod na yata yung dagok na nangyayari dito kay Attorney Harry Roque. Nitong August three, twenty twenty-four,
May mga pera nga, passport at uh, maging mga cellphone dito nga sa loob ng sinalakay na Porac Pogo Hub dito sa Pampanga. Route eighty-one nga yung uh, bubuksan na mga vault at uh, nung nakita, no, buena mano kanina doon sa unang uh, building, doon sa mga Pogo worker uh, working station nila, ay uh, sumabulat agad yung uh, dalawampu't tatlong cellphone, ilang uh, mga passport at uh, maging nga yung mga pera. At uh, sabi nga dito ng uh, Presidential Anti-Organized Crime Commission na yung mga nakuha na passport o na yon ay uh, doon sa mga bagong Pogo worker. So Ruth, ang nagiging sistema ay uh, sa lahat ng mga dumarating na bagong Pogo worker ay kinukuha yung kanilang passport para masiguro na malimitahan yung kanilang pagkilos at hindi nga makalabas dito sa loob ng Pogo compound. At uh, tumagal pa yung mga ilang pagbukas at nakakuha na ng higit isang milyong piso doon sa mga vault. Ruth, may nakita rin na mga prepaid cards na ginagamit daw dito nga sa tinatawag na love scamming. At uh, yung mga cellphone na natagpuan naman doon sa mga vault, yon yung mga ginagamit na embudo o para doon sa cryptocurrency wallet. So ibig sabihin, may centralized na cellphone na ginagamit para doon lahat ipasok yung mga perang nai-scam nga nito nga mga Pogo worker. At sa ngayon, Ruth, uh, umabot na sa dalawampu na vault yung nabuksan ng C I D G, ng P A O C at maging ng A M L A C dito nga sa loob ng Porac Pogo Hub. Tinatayang aabot pa ito ng limang araw at aabutin nga hanggang Lunes, Ruth.
sinimulan na magbukas ng C I D G, P A O C at A M L A C ang pagbubukas ng vaults na natagpuan dito sa illegal na pogo sa Porac, Pampanga. Ito nga yung Lucky South ninety-nine. Nang mabuksan ang mga vaults, malalaking halaga na umaabot mula sa fifty thousand pesos hanggang one million ang nakikita sa mga vaults. Mayroon din mga cellphones at Chinese passports. Ang pagbubukas daw ng eighty-one vaults ay naaayon naman sa search warrant na inisyu ng Regional Trial Court, Angeles City. Yung mga cellphone at ibang gadgets ay i-check daw at umaasa ang otoridad na may madidiscover pa sila sa pag-check ng mga gadgets na ito. Meron pa kaya silang nakita sa mga vaults na maaaring iugnay kay Attorney Harry Roque? Dahil nga daw sa madalas na pagkakasangkot ng pangalan nitong si Attorney Harry Roque sa illegal na pogo sa Lucky South ninety-nine at sa di umano manager ng Lucky South ninety-nine na si Juan Yu na siyang umuupa sa bahay ni Attorney Harry Roque sa Tuba, Benguet. Abay, nag-issue na nga ang D O J laban sa kanya ng Immigration Lookout Bulletin Order o yung tinatawag nating I L B O.
Namin yung C I D G, nabuksan na pala lahat yung eighty-one na uh, volts doon sa uh, illegal Pogo Hub po. Anong susunod na step ngayon ng uh, P A O C? Dahil ang sabi ng C I D G, ang bola raw ay nasa inyo na, nasa P A O C na.
Opo, uh, tomorrow, ang um, uh, i-return na po doon sa korte yung tinatawag nating seized evidence. Ibig sabihin, mag- magsasubmit ang C I D G ng detalyadong inventaryo kung ano yung mga nakuha nila. Then, yung mga nakuha mga ebidensya, pag-aaralan po ng mga piskal yan, ng mga investigador ng P A O C, at titingnan natin kung sino na yung mga, baka may ebidensya pa tayong makukuha base doon sa mga laman niyang ating mga nabuksan na vault.
Oh.
Pero kanina po ay naglabas na po ng tinatawag natin na Immigration Bulletin Lookout Order ang uh, Department of Justice. Pinirmahan na po ni uh, Secretary Boying Remulla, transmitted to B I R, B I R, uh, <laughs> B I, Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco.
Opo.
Opo. So meron na tayong lookout bulletin sa mga individual na tinuturing nating persons of interest or possibly suspects dito sa mga kasong kakaharapin nila laban uh, in relation to Lucky South ninety-nine.
Opo. Doctor Castro, pwede na ba ninyong sabihin yung mga pangalan ng mga persons of interest or suspects na ito na nakasailalim sa Immigration Lookout Bulletin Order?
Ah, opo, pwede na po at uh, public document na po as of kanina yan sapagkat yan ay uh, naipadala na sa Bureau of Immigration.
Mm-mm.
So, teka, check ko lang kasi medyo marami ho sila.
Sige. Take your time. Meron ba mga kilalang personalidad dyan na dapat bantayan po ang immigration na uh, personnel kung halimbawang may magtatangkang lalabas po ng bansa?
Uh, opo, ito naman po ay ano pa lamang, Immigration Bulletin Lookout Order.
Opo.
Ibig sabihin, ito pa lamang ay preparatory para doon sa pagpa-file ng tinatawag nating Preventive Hold Departure Order, P H D O.
Opo.
So, labindalawa katao ang hinihiling na malabasan nitong tinatawag nating I L B O. So, ang mga ito ay sina Catherine Cassandra Leong, si uh, Attorney Herminio Harry Lopez Roque Junior, si Ginoong Xiang Tan, Ginoong Jinggu, at saka yung mga Pilipinong uh, individuals na nandito sa ano, nasa uh, sekretar uh, uh, tawag dito, G- uh, G I S ng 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 kumpanya, sila Stephanie Mascareñas, Michael Bryce Mascareñas, si Xiang Ji, si Duarin Wu, Raymond Galion Calionco, Randel Calionco, si Ginoong Dennis Cunanan at si Ginoong Han Gao.
Mm-mm. Mm-hmm.
So, labindalawa po ito.
Opo. Uh, uh, Doctor Castro, kanina yung binanggit mo isang attorney Herminio Harry Roque, pwede ba ninyong sabihin uh, papaano po ang na, napasama ang kanyang pangalan sa Immigration Lookout Bulletin Order or papaano siyang naging isa sa mga persons of interest?
Uh, para po sa Interagency Task Group po kasi gawa ng napakaraming mga pagkakataon lumalabas ang pangalan ni Ginoong Roque, eh kinakailangan no magsagawa ng malal- mas malalim na investigasyon para mapatunayan ba kung meron o wala talaga siyang pananagutan in relation dito sa mga pogong nare-raid po natin, no?
Opo.
So, uh, nagbubuo na ho tayo ng kaso ngayon Uh, para sa posibilidad ng pagsampa ng kaso laban kay Ginoong Roque, Binibining Cassandra Li Ong at sa iba pang mga individual na nabanggit ko po kanina. No? So kung sa aming investigasyon ay merong sapat na ebidensya, sila ho ay kakasuhan. Pero kung sa aming investigasyon ay hindi sapat ang ebidensya, hindi po sila makakasuhan.
Mm-mm.
Pero yun ho, yun ho, as of this point, nagbubuo na tayo, na, nagkumakalat na tayo ng mga ebidensya, uh, kung meron man, para kay Cassie Lee at saka kay Attorney Harry Roque.
Opo. Doctor Casio, yung po bang Attorney Herminio Harry Roque na yun is the same Herminio Harry Roque na dating spokesperson ng Pangulo?
Uh, siya nga po, siya nga po. Uh,
Ini-issue ito ng D O J to double-check the subject kung may pending warrant of arrest, violation or infraction, o kaya ay para ma-monitor ang kanilang itineraries, saan sila pupunta kung sila man ay aalis ng bansa. Ang tanong, kaya na bang hulihin o ipaaresto ang mga tao na isyuhan ng Immigration Lookout Bulletin Order? Hindi. Kasi ang I L B O ay hindi katumbas ng warrant of arrest. Pagmamonitor lang ang pinaka-objective ng I L B O. Titignan ang galaw mo, titignan ang galaw ng subject kung balak nilang umalis ng bansa. So kahit na may I L B O, hindi kayang pigilan ang pagkilos ng subject. Hindi nila kayang pigilan umalis at mangibang bansa ang subject. Kung may warrant of arrest na issued ng korte o kaya naman ay hold departure order, yan ang makakapagpigil sa movement ng subject. Kung aalis siya ng bansa at may pending warrant of arrest, maaari siyang hulihin at hindi siya payagang makaalis ng bansa. Inamin ng P A O C na mas malalim na pag-iimbestiga na ang gagawin nila dito kay Attorney Harry Roque at sa kanyang client na si Cassandra Ong. So anong ibig sabihin nito? Sa mga ginawa niyang pangangatwiran sa Senado at sa House at pati na sa kanyang YouTube channel at sa iba't ibang social media, T V and radio programs, hindi naging sapat para mapatunayan na wala siyang kinalaman sa illegal na pogo. Kaya iimbestigahan to ng malalim para malaman pa kung ano nga ba ang involvement nitong si Attorney Harry Roque sa Lucky South ninety-nine. Kung wala naman daw sila makikita, kung wala naman sila mapapatunayan na malalim na ugnayan nitong si Attorney Harry Roque sa illegal na pogo, hindi siya kakasuhan. Pero kapag nalaman nila at may nadiskubre pa sila na mas malalim na ugnayan ni Attorney Harry Roque sa Lucky South ninety-nine, hindi sila mag-aatubiling kasuhan ito. Just imagine kasi, yung hinahanap ng P A O C na di umanong manager ng Lucky South ninety-nine ay nandun pala sa bahay ni Attorney Harry Roque sa Tuba, Benguet.
At umuupa pa to. At maliban dyan, yung sasakyan ng puting Alphard, nandoon din sa nasabing bahay. Kaya sigurado ang P A O C na yung Yun Juan na hinahanap nila ay dun nga nagtatago sa bahay ni Attorney Harry Roque. At tandaan natin, si Attorney Harry Roque mismo ang umamin na yung kanyang bahay ay pinapaupahan dito kay Juan Yu o Yu Juan. Bakit naman kasi sa dinami-dami ng tao at sa dinami-dami ng mga uupahan, yung manager ng Lucky South ninety-nine, eh sa'yo pa, umupa? Bakit naman kasi ang mga pagkakataon, eh ikaw ang tinuturo, Attorney Harry Roque? So paano mo nga sasabihin na habang sinisiraan ka, lalo kang tatapang? Ebidensya na kasi ang nagsusumigaw. Masampahan kaya ng kaso itong si Attorney Harry Roque ng pakikipagsabwatan? Sa kasong qualified human trafficking? O sa anumang ginagawa dyan sa Lucky South ninety-nine? Tandaan natin, sinabi niya na ang client niya na si Cassandra Ong bilang service provider, kumukuha ng mga tao pati na ng liaison at mag-o-operate na lang ang mga taga-Pogo. Mag-o-operate ang Pogo operators. So, paano ba kumukuha ng tao itong kliyente niyang si Cassandra Ong? Sa pamamagitan ba ng human trafficking? Paano yan? Ikaw mismo, Attorney Harry Roque, ang umamin na tinutulungan mo itong si Cassandra Ong sa kanilang pagiging service provider. At dahil tinutulungan mo si Cassandra Ong, tinutulungan niyo na rin ang Lucky South ninety-nine na makakomply sa kanilang mga requirements to make it legal. When in fact, way way back, nasangkot na ang Lucky South ninety-nine sa kasong kidnapping. Imposibleng hindi mo yan malaman kahit i-deny mo pa. Ano to, naging pabaya ka lang pero hindi mo tinotolerate ang gawain ng illegal na Pogo? So patunayan mo na lang na wala kang kinalaman sa pagkuha ng mga tao para sa Lucky South ninety-nine. At dahil nga sa tinulungan mo ang Lucky South ninety-nine, parang lumalabas na na-tolerate mo ang ginagawa ng mga operator ng illegal na Pogo na ito. So kahit na nasangkot ang Lucky South ninety-nine sa kasong kidnapping, tinulungan mo pa rin na makapag-renew o makakomply sa bagong guidelines ng PAGCOR. Ikaw ang personal na pumunta sa PAGCOR. Pinakita mo ang iyong muka na parang, ito po ay kliyente ko. Ganun ang dating. At sasabihin mong nilalakad niyo lamang ang problema nitong Lucky South ninety-nine dahil sa hindi nabayaran mga supposed to be payments. Dahil nga itinakbo daw nitong si Dennis Cunanan. Naging protector ka ba o facilitator para sa smooth operation ng Lucky South ninety-nine? At tandaan natin, dapat na rin makita ng A M L A C kung ano ba ang nasa bangko at ari-arian nitong si Attorney Harry Roque. Dahil sabi nga natin, ito ay nabanggitan natin sa isa nating video.
Na year twenty nineteen, lumalabas na ninety-eight million plus ang kanyang net worth. Pero nagnegatibo ito nung siya ay nagkaroon ng ad spend para sa kanyang pagtakbo sana bilang senador noong twenty nineteen. Lumalabas sa report ng P C I J, naging negatibo ang kanyang net worth. Pero pagbalik niya noong twenty twenty bilang presidential spokesperson, aba, mas lumaki ang kanyang net worth, naging one hundred nineteen million plus at naging second top donor pa ni dating Mayor Sara Duterte para sa kanyang pagtakbo bilang Vice President. At ang kanyang dinonate, dahil siya ang nagbayad ng ad payments ni V P Sara, eh umaabot lang naman sa thirty-six million plus. Samantalang sinabi niyang wala nga siyang pera, sapat na pera, para siya manalo bilang senador. Pero nagawa pa niyang mag-donate ng thirty-six million plus sa pangangampanya ni V P Sara. Saan niya kinuha yung pera? Dapat lang talaga maimbestigahan ang bank accounts nitong si Attorney Harry Roque at ibangga sa kanyang S A L N. Para malaman din naman natin kung kailan nagsimula siya magkaroon ng limpak-limpak na milyones. Kasi kung ito naman ay kinita niya bilang professor ng U P for fifteen years, aabot kaya sa hundred nineteen million ang kanyang sweldo for fifteen years? O dagdag na natin yung pagiging lawyer niya. So kung pagiging lawyer niya, aabot din kaya ng milyones ang kanyang kinita? E dapat itong mapakita kung mayroong official receipts. Dahil syempre bilang professional, kailangan mo rin na magbayad ng tax, ng income tax sa B I R. So paano niya kaya mapagbabangga yung kanyang kinita bilang lawyer bago pumasok sa gobyerno at pagiging professor niya for fifteen years? Dapat ito lahat ay may mga resibo. Sa pagiging professor, okay yan kasi may record yan sa U P. So paano yung tinatanggap niyang mga income kung hindi siya nag-i-issue ng mga resibo? Mahirapan siyang patunayan ito, na ito ay kinita lamang niya sa pagiging abogado. So dapat din natin malaman, maliban sa kanyang mga accounts, magkano ba ang ibinabayad niyang tax sa lahat ng kanyang kinita? Mapagbabangga naman yan, especially na nandiyan na ang A M L C. Sana makipagtulungan din sila sa B I R para makita kung tugma ba ang kita ni Attorney Harry Roque sa binabayad niyang tax. O hanggang dyan muna po tayo, hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong